Uh, P D, why is that? Sila ng operation, hindi pinapaalam sa chief of police?
No, no, sir.
Recording in progress.
Ano?
Hindi po, sir.
Hindi. So, dapat ipaalam.
Sir.
Ito bang operation na ito, eh, pinaalam ninyo sa inyong chief of police?
Your Honor, after po nung mangyari,
Sagutin mo yung tanong ko. Ang tanong ko sa iyo, ito bang operation na sinagawa po ninyo ay ipinaalam mo muna sa iyong chief of police bago nyo ginawa yung operation? Importante yun eh.
hindi po, Your Honor.
Hindi. So, ibig mong sabihin, uh, ikaw mismo ang lahat ng nagdesisyon na gagawa kayo ng operation laban kay uh, Brian Laresma. Ikaw lahat.
Yes, sir. No, maka
Ikaw ang nag-isip lahat.
kasama po yung mga kasama ko na makatanggap po ng information, Your Honor.
Hindi, ikaw ang boss eh. Umiiwas ka kaagad eh. Iho. Ikaw ang boss ng D E U. Di ba?
Yes, sir.
So, ikaw ang uh, dapat nakakaalam lahat ng operation ng D E U, di ba?
Yes, sir.
As a matter of fact, kasama ka nga sa operation eh. Nandun ka sa area. Tapos sa affidavit mo, gusto mo pang umiwas. Ikaw ang principal, may kasalanan ito. Kasi ikaw ang nag-isip lahat eh. Yung unang istorya na tinanong ni Chairman Abante, ikaw ang gumawa nito. Ang presumption ay ikaw ang gumawa ng istorya na yon. Tama?
Yes, sir.
Yes. Ikaw ang nagplano. Nung may nangyari, ikaw ang gumawa ng istorya. Pero dito sa affidavit ninyo, hindi pa rin ako kontento na nagsasabi kayo ng totoo. Kasi, ah, hindi nyo sinasabi sa akin, o dito sa committee na ito, yung sino talaga yung asset na nagsabi na nandun na si Brian Laresma doon sa lugar. Si, uh, yung kapatid ba ni Sergeant Trinidad o yung sinasabi ni Sergeant Perez na asset niya na hindi naman yata dumating according to my information? Alin ang totoo?
Yung asset po na sinasabi ni Sergeant Perez.
Ha?
Yung asset po na sinasabi ni Sergeant Perez, Your Honor.
Sino yung asset na sinasabi ni Sergeant Perez? Iba ba siya doon sa kapatid ni... Sino na yung investigador? Ni Franklin Trinidad?
Iba pa po, Your Honor.
Iba. Hindi ba ang kwan is... Uh, teka, nagsabit na ba kayo ng pangalan ng asset pala?
Submitted na po, sir, with the COMSEC. Sir.
Yung uh, official siya na asset.
Yes, sir.
Na-interview mo na ba, Hepe, ay uh, uh, P D?
No, sir.
Eh bakit hindi nyo tinatanong kung totoo yung sinasabi ng, kanya, ng uh, kwan, ng mga taga San Juan?
Sir, uh, we just call the records coming from our intelligence branch, yung S two namin.
Yeah, but uh, when, when you, kung yung mga tao mo sinasabi na yun ang asset nila, nakausap ni the late Brian Laresma, bakit hindi nyo i-verify kung totoo?
Yes, sir.
Kasi nagtataka ako, bakit napasama ka aga, uh, sa istorya yung kapatid ni Sergeant uh, Trinidad? Yes. At nandun sa mga affidavit, uh, dito na nabasa ko, yung kapatid ni Sergeant Trinidad kumukuha ng basura doon kay Brian Laresma allegedly. Pumasok sa affidavit yun eh. Kung babasahin mo yung bagong affidavit na binigay. Oh. Kaya ko tinatanong, sino talaga yung asset na ginamit? Kasi ang iniisip ko, yung asset na totoo, hindi dumating. Ang tumawag kay, kay uh, ang nagsabi na nandun si Brian Lade, Lade, uh, Larenas ay si Franklin Trinidad. Oh, alin ang totoo? Magsabi kayo ng totoo. Hindi nyo, kulang itong affidavit ninyo eh. Kung bubuuin ko yung istorya, wala mga ito. Sino? Kasi kung hindi, mapipilitan kaming ipatawag yung asset. Hindi kayo magsasabi ng totoo? Sergeant Macaraig?
Sir, yung asset po talaga, bukod po yung kay sa kapatid ni Trinidad, ni Sergeant Trinidad.
When you say, kung sinasabi mo bukod doon sa kapatid ni Sergeant Trinidad, anong ibig sabihin? Anong participation ni Franklin Trinidad yan? Hindi naman siya pulis.
Ah, bali sir, nakita nung time na yon na papunta dun yung kapatid ni Sergeant Trinidad na monitor din po niya ng kanyang kapatid na ito ay kuku- kukuha din po doon.
Ikaw naman, iho. Ibig sabihin, mere coincidence yung sinasabi mo. Nagkataon. Ha? Ganun ba?
Hindi sir, dahil na-monitor din sir nung umaga na nanggaling na sir doon, itong kapatid po ni Sergeant Trinidad ay kaya po pinamonitor uli po namin sa kanya na baka sakaling bumalik ito nung hapon, Your Honor.
Okay. Uh, meron pa isang kulang. Anong oras talaga nangyari yung barilan?
Ah, humigit kumulang, Your Honor, mga six thirty-six po ng gabi.
<clears throat> At ang tunay na nangyari, uh, dumating yung kayo, uh, nakasakay sa uh, green na sasakyan, nakita kayo ni Brian, tumakbo siya, binaril mo naman, Sergeant Perez, di po ba? Kaya ang tama niya sa likod ng paa. Tama? Kasi yun naman ang istorya talaga eh. Hmm. Pero, ang ginawa ninyo, gumawa kayo ng paraan, kagaya ng sabi ni uh, Chairman Barbers, nung nabaril nyo siya, ginawa nyo ng paraan na maging legitimate yung operation ninyo. Kasi magmula sa umpisa, mali na eh. Di ba, Sergeant Macaraeg? Tama? Kaya nagtataka ako, six, six thirty-six, uh, six thirty-six din yung pag-receive ng P D E A ng inyong coordination. Paano nangyari yun? Sino nagpadala ng coordination sa P D E A? Eh kasi through fax ba yun na P D E A yung coordination nila?
Yes po, sir. Uh, through fax po.
So, eksakto uh, yung oras na pagka-receive po ninyo.
Uh, may I be corrected, sir? Uh, email po pala, email.
Email. So, eksakto yung oras ng pag-receive. Nandun yung time eh.
Yes po, sir.
Yes. Kung six thirty-six ang pag-receive ng P D E A doon sa inyong email for coordination, six thirty-six din, sabi ninyo sa inyong mga affidavit, saka pagsagot nyo sa akin, na nangyari yung barilan. Paano nangyari yun? Sino makakasagot po sa aking katanungan?